Ano yun natin yun dahil pagka-uwi natin mamaya sa bahay ngayong gabi. Dali natin ito kay Raya kung anak ba talaga ni Raya.
Oh.
Malaman natin.
Doon malaman natin kung totoo ba talaga sinabi nito, kung anak ba talaga.
Totoo ba talaga anak ito? Hmm.
So dalhin natin to kay Raya.
Dali natin to. Hmm. Pero huwag tayong mag-video sa kanilang tinitirahan. Hindi nila ala.
Oh, sa loob lang, pwede sa ano, sa loob lang.
Sa loob lang.
Muna ka.
Huwag dyan, dyan sila dumaan kanina. Balik tayo, balik tayo, balik, balik. Balik tayo, balik. Ah, dito, dito.
Muna ka, dapat matingnan mo yung daan.
Sige, sige.
Dapat di ano mo dito.
Yung mga idol, anak ni Gregory, nakuha namin. Doon tayo pahinga, tol.
Ha?
Doon tayo pahinga sa kawayan, huwag dito, tara. Tara.
Doon tayo dadaan.
Palakarin mo lang yung bata. Tabunan mo yung mukha. Para meron tayong backup.
Tabunan mo yung mukha.
Para makalabas mo yung baril mo. Ganyan lang, huwag mo lang iharap siya sa camera, ganyan lang. O, sige, una ka dong, una dong. Una dong. Tara. Ay, una. Tunga lang kas, tunga. Dito, mga butol.
So dala na namin yung bata mga kaidol. So hindi namin pinakita yung bata kasi delikado na rin. Kailangan makalabas tayo dito. So lumaban kanina si Gingging kay Ibrahim mga kaidol. Saan tayo ba?
Kailangan kakadlaw ko hanla dong. Dong, kailangan ka dong.
Sa punta na daw.
Dong. Duha?
Pila ka daw tingo.
Tao, duha daw to.
Tingo. Pila daw ka daw?
Duha daw, duha daw. Ako yung kamot.
Yung bata. Ha? Tingnan mo yan, Dan. Tingnan mo.
Dito kami dadaan mga kaidol para safety na rin. So, ito yung bata na kinuha nila.
Hmm.
Anak ni Grego.
Ito kami mo, ukur. Dito, ukur ito.
Doon ka, doon ka.
Teka, teka. Ayo kadlok, ay kadlok, di ka naman saan. Ano kadlok?
Ay lang, ipakita yung naong tol.
Ah. Ini ko sa, ini ko sa, ini ko sa.
Subutin lang na ano ba.
Sure kalau anak ang Grigo dong? Anak ang Grigo siya ka?
Pangutan ako usab do.
Kasi ko ano ba? Patay sa mga.
Pangutan, pangutan ako usab do.
Patay ka ba? Si Grigo atong pumunta mo nani. Mga ba sa anak nani tol?
Ha? So di isa ato lang sa ko ni.
Lamok oh, lamok ang bata oh. Ang bata.
Yung mga kaidol no. Kawawa yung bata.
Kailan dyan ka Grigo dong? Ha?
Dinamay nila.
Oh, sa bata. Kailangan ka sa niya. Ang dito ba?
Hayop talaga yung kapatid ko. Naging ano na.
Tol, di ba ka mga tol? Iiwan ako sa dito.
Sige, sige. I ano mo lang dyan. I ano mo lang dyan.
Ano dito tol?
So huwag mo ipakita yung ano mo, mukha mo. Dong. Huwag mo ipakita. So yan mga kaidol. Kailangan namin makalabas dito hanggang may ano pa, baka abutan kami ng dilim dito. Kasi paggabi na po dito mga kaidol. So, so yan ah. Naging successful yung operasyon namin ni Ephraim ngayon na kukunin yung bata, pero yung paghanap namin kay Longhir ay hindi namin magilap si Longhir ngayon mga kaidol. So nahirapan kaming hanapin si Longhir. Talagang itinatago nila si Longhir para di namin mahanap. So yun pong naka ano dyan mga kaidol. So kung ibig sabihin nito, kung anak talaga to ni Grigo, ay yung bihag na isa, ayun ang anak ni Divine.
Sa tingin ko hindi nagka nagkaintindihan si tingin ko meron silang hindi pagkakaintindihan.
Ha?
Siguro hindi nasabi ni Tisoy na anak to ni Grigo sa pagmamadali.
Siguro.
Kaya ang sinabi ni Gingging, sino yung ama nito? Okay na ka daw? Wala ka na pasakit. Ito bang ayaw, ayaw lagi. Kaya na.
Doon tayo daan, tol.
Ha?
Doon tayo daan.
Daan natin kanina.
Balik tayo sa ano, dinaanan natin para masafety ba, huwag tayong dadaan sa sa pwedeng uh, kalsada ng daanan, baka tambangan tayo.
Tara. Tara. Tara.
Sige. Ako nang bahala sa bata.
Tara. Tara.
Sige. Maka ano, palakarin lang yan o buhatin yan.
O, lakarin na natin to.
Sige, sige.
Sige. Kung una to.
Tayo na.
Ano ko bisa? Ano mo to?
Ha? Eh, huwag mo na. Huwag mo na.
Ito lang.
Huwag mo na.
Sila na ba?
Sila nga.
Sila.
Ah, sila nakamotor. Nagpapais-pais.
Tara na, ito na. Yan na ba? Tara tayo dito.
Delikado tayo dyan. Masyadong ano. Ano, ano?
Ako muna tapos tatawagin ko kayo ha.
Hmm.
Balik, balik yung
Dali dun, dali dun. Dali dun.
Kaya magawa ng daan.
Hindi pakita yung mukha mo. Eh. Ah! Yan mga kaidol mo. Dala namin yung bata ngayon. So sana makalabas kami dito na ligtas. Malalim ah.
Ano?
Ayos lang.
Eh, pero.
Oh. Ah.
Ito yung bata natin. Ano ito?
Ikaw na naman ito.
Ha?
Palit, palitan tayo.
Sige, sige.
Payat ng batang to pero mabigat naman ah. Parang hinihingal ako ah.
Lagyan mo, lagyan. Lagyan tayo.
Mabigat ah.
So, upo muna ka lang, upo ka muna doon. Asa man tayo ng bataan ni Ron, tol?
Ikaw.
Ikaw.
Kawawa yung bata.
Mabuti. Ano yun natin yun dahil pagka-uwi natin mamaya sa bahay ngayong gabi. Dali natin ito kay Raya kung anak ba talaga ito ni Raya.
Oh.
Malaman natin.
Doon malaman natin kung totoo ba talaga sinabi nito, kung anak mo talaga.
Totoo ba talaga anak ito? Hmm.
So dalhin natin to kay Raya.
Dali natin to. Hmm. Hindi nila alam yung lokasyon ng mga magulang namin mga kaidol.
So,
Hindi nila alam.
yan mga kaidol, no? Para malaman namin yung totoo. Yan ano namin to.
Wag ano-ano ka tol, baka may mga ano sa palibot no.
Dapat muna tayo dito kasi.
Nag-iba tol?
Ha?
Nag-iba?
Hindi. Yan pa rin.
Nag-iba yung ano?
Hmm.
Hmm.
Hindi, yan pa rin. Oh, ganda ng kuha ng camera mo ngayon ba? Oh, naka-wide talaga siya ba? Eh, luma itong cellphone ko pero malaban pa rin.
So, titignan ko muna yung paligid mga kaidol ha.
Sige, sige.
Para masafety ba? So kailangan namin magmasid sa paligid para masafety yung ano.
Madala itong bata para hindi natin si Raya kay anak ko ni Raya.
So kailangan namin madala yung bata ni Ephraim.
Ako, tumayo kami ako. Hindi talaga itong camera.
Wala lang pong ano dito mga kaidol.
Hmm. Ano yan, tol?
Ha? Kaya na?
Ha? Tara na ako.
Kaya na? Eh, may si- yung cellphone mo, Bi. Ako magdala, Bi. Buhatin mo yung bata.
Tara, tara.
Kasi nangingal ako. Uy!
Uy, ano yan? Eh. Tara, tara.
Tara.
Tara. Tara, tara.
Punta.
Tara ka?
So yan mga kaidol, no?
Ha? Ha?
So, so mag-C C R muna yung bata.
C R ka? Sige, tol. Pasiarin mo na natin. Sige, mag-C R ka lang. Ah, hindi pa lang namin i-video ha. Sama.
So, oo.
Tingnan, samahan ko lang ito, tol. Samahan ko lang ito, bata mo C R ha.
Sige, kaya magbantay ko dito sa paligid.
Bantay lang tara. Ay, ko bisa tara.
Oh, ako na bahala dito.
Tara lang, tara lang.
So, huwag mo lang, i-ano, huwag mo i-video. So, mag-C C R, mag-C R yung bata mga kaidol.
Dito lang, dito lang. Dito lang dyan. Upo ka dyan. Upo dyan, tingnan ko.
So, kailangan namin magbantay-bantay sa paligid.
Pero, pagkasakyan to, talaga po sila ngayon ba?
Hmm.
Ito, mga kaibigan, so, hintayin na natin sa itong bata kasi
Hintayin muna natin yung bata mga kaidol kasi mag-C C R yun.
talagang ano talaga tayo ngayon, kung anak ba talaga ito ni Raya. Baka anak niya ito sa ibang babae ito ba? No?
So, malalaman, malaman natin yan pag
So, hindi muna namin i-reveal yung bata mga kaidol, no? Kasi hindi pa namin alam kung totoo ba talaga anak ko ni Rigo. Pero pag nalaman namin, ah, wala kami ano, kung okay lang kay Raya na i-video namin yung kanyang anak, mas mabuti. Pero kung ayaw niya, irespetuhin namin si Raya mga kaidol. Kasi anak niya to eh, kung totoo talaga anak niya to.
kung totoong anak niya.
Mm. Okay na ka na daw. Kaya mag C R pa sa mga kaidol kaya ano.
So, ibig sabihin nito, kung totoong anak,
Ah! Ano lang eh? Tulong sa tulong. Ayaw, bisa tol. Ayaw, tol, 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 tol. Wala ron. Ay, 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 ay.
kaya wala. Yung, yung mukha ng bata, huwag niyo yan, oh.
Ay, mukha mo, tabon mukha mo. Huwag mo na ikaw kasi respetuhin natin yung desisyon ni Raya kung hindi ka.
Ayaw, dili ba niya?
Ito na.
Baktas lang.
No. Na. Na.
Agi sa vlogger ba?
Ay, sakinan nila. Tako, tako, tako.
Ay, sa lihok, tol. Yan.
Sige, sige.
Okay lang yan, tol. Ano ka, tol? Tago muna tayo, mga idol. Huwag tayong mag-ano, no? Basta-basta dito mag-ano. Kasi, talaga.
Bagoy!
Tago, tol, tago, tol, tago, tol.
Bantay ko!
Oo.
Oo, ba di?
Bago pa kayo agi! Baabsan na nato ni Ron!
Ang lang niyo?
Ay, dire!
Ayaw, lihok. Ayaw, sigluwag, tol. Ayaw, sigluwag, tol.
Maho pa kayong ugaw sa bata!
Ayaw, tag, ayaw, lihok, tol. Ayaw, lihok, tol.
Ay!
Naadi na ba di? Wala.
Ay, ano pa dire? Ay, ugaw sa bata dire!
Tae?
Murag nga mo!
Tangina, ayaw, ayaw, luwag, tol.
Tanawa niya! Tanawa niya! Ay, nakumpiyansa!
Tanggal sila, tol.
Oo, ba di?
Baho, ra ba kayo? Kasamaan kita ng Commander Tisoy ba? Nakuha na po sa duha ka vlogger ang bata. Mapahimungtan kita sa dingding. Patay ko itong bayota to. Apel po tayo na, nagtinanga ka taga-apel. Wa nanta ka bantay nga nani nakasunod sa tuwa niya.
Yan ko ang Commander Tisoy.
So dito ka sa unahan ba ni? Kaya dili po ko sa unahan. O, mura ka to, arong kauban na abot. Nagmotor. Natawagan na na ako ang mga kauban, natawagan na to.
Kasi,
Kinahanglan kining area. Masurvey ko ni karon para makuha og balik ang bata.
kasi bago na po itong gi-recruit ni Commander Tisoy.
Mapatyan kita na yung Commander Tisoy, ane. O, nana sila oh. Tara. Dito sila sa pikas kanto, palibot to, palibutan nila ng area eh. Kinahanglan din sila makagawas. Ako na itong gitawagan si Tisoy. Nga ang bata.
Kuha na po sa mga ka-vlogger!
Isip siguro tong anak ni Divine.
Oo, pwede!
Sige, diya ka bantay.
Oo, di na ko pwede!
Ang dama na imong kalibre nga armas.
Oo!
Ratrato na to to, makita na to to mga vlogger na to. Sige, bantay na.
Oo, sige, pwede!
Ayaw ko ito na ito. Ayaw sa buwag na lang eh. Napa sila sa doon. Napa sila sa doon.
Nakapalibot ang mga tao ni Tisoy.
Tao nila dira.
Oh. Daghan sila karon.
Ayaw ko yan sa'yo. Palibot sila.
So, ano, steady muna tayo dito.
Huwag muna tayo. Huwag kang gumalaw doon. Huwag kang gumalaw doon.
Huwag kang gagalaw doon.
Yes.
Huwag kang galaw. Kasi malapit lang sila.